Na.
Dalawa sila.
Engaging the enemy. Enemy down.
Tay.
Snowboard to mga to.
Ayun, no?
Half of the teams are eliminated.
Yung ano mo?
Nice.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Oh?
Sorry.
Engaging the enemy.
Hindi ko nakita.
Sabi sa'yo, huwag mo sugurin eh.
Diyan yan. Yun, oh.
Changing mag. The airdrop is coming.
Si Lingkod.
Enemy vehicle is nearly done.
Siya yun?
Tumalon yun.
Yun?
The revived flight will arrive in 1
May isa pa, may isa pa.
Sa tubig.
Ayun, oh, may kalaban dun, oh.
Ito na, dito.
Sa gilid. Yan, yan, yan. Yan, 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 yan.
Putik na saan?
Nice. Ayun, oh. Laban, oh. Ule. Ule. Yan ata yung pumatay sa akin.
Reloading. Cover me.
Five.
Engaging the enemy. Cover me. Reloading.
The revived flight will arrive. Zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Airdrop incoming.
May mga kalaban na yun ha.
Airdrop has been delivered.
Changing mag. Cover me.
Andyan yun, sa may, tumakbo dyan sa may iyo.
The next revived flight will arrive in 1 minute.
Ay, down ako.
Alis tayo, alis, alis.
Okay.
Ang dami, dalawa.
Tapos sa ano.
Engaging the enemy. Enemy down.
Nice, nice.
Reloading.
Ang baril.
Kunin mo yung dun. Ay, di na ako makakababa.
Revived flight. 9 incoming.
Smokan mo ako, smokan mo ako.
Engaging damage.
Oy, putang ina mo na, headshot ako. Saan galing yun? Gago. Up, up.
No, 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 no.
Smoke dito, smoke, smoke.
Putik.
Airdrop is coming.
Tulong.
Layo-layo niya.
Number 3. Wala na. Ano, huwag mo na patayin. No, ano.
Chip terminal is almost ready.
<laughs> Pangit ano. <laughs> Uy, siya na lang oh. Dalawa yung ano, kalabanin niya. Ayun. Angat ka. Hindi, hindi, hindi. Ayun oh, nasa bubong.
Only two teams left.
Ayun oh.
Getting close.
Nakadapa, nakadapa.
Nasa bubong.
Bunga lang, bumaba na,
Nandyan.
Ano ba?
bumaba na. Akit yan dyan.
Isa na lang kalaban mo, isa na lang.
Hindi ka makaka, ano. Yan na lang ang kalaban. Yung abangers.
Yun na nga lang.
Oh, nakakinetic pa. Nice.
Na?
Malakas siya, oh.
Let's go.
Oh, galing ni Johan. May pang-send sa group yan.
Ah, naka 9
Send mo sa group.
Send ko sa.
Master na ako.
Oh.
Hmm.
Ano pala siya eh, parang mga Australiano, ano?
Ano, blackout?
Kalashenov, Kalashne.
Mm.